Rev Rev! Hmm. Careful, ah. Come on, slide!
Hi mga mi! Opak, sino ka dyan? Naggala nga kami ngayon kaya samahan niyo muna ako magmaganda. Ay mag-prepare pala. Heto nga yung susuot ni Revrev. Meron siyang onesie na t-shirt dito and isang jumper. Isusuot niya rin tong Crocs niya na tig fifty pesos. So ito na nga yung kanyang O O T D for today's gala. At diba, ang pogi ng anak ko? Siyempre hindi lang yung anak ko yung may O O T D dahil meron din tayong O O T D me. Binigay sa akin to ng sister-in-law ko and brother-in-law ko. Napakagandang sandals. Naku, napakasarap din isampal sa mga pakilamera sa tabi-tabi. Uy, bad yun. Siyempre meron din tayong bag na punong-puno ng gamit ni Revrev. Ganyan talaga pag nanay ka na. Wala nang space para sa gamit mo. Hindi na uso yun, mi. At syempre hindi makukumpleto ang O O T D ng nanay kung walang carrier. At huwag mong kakalimutan yung baby mo ha, baka iwanan mo.
Ay, rugo.
Tapos yun, syempre, all black tayo, mi. Para matakpan yung mga dapat takpan.
Ay, rugo.
So, ayan, ready na ako sa ating gala for today's video. Diba, ready ready na kami. Tas bigla namang umulan, mi. Kaya ayan, ito si Revrev, nakatulog na tuloy. Pero syempre, hindi tayo magpapaawat. Kaya naman tumigil yung ulan. Lumabas na ako agad at umalis na kami. Diba si Revrev, nakatulog na talaga. Kawawang bata, kinakaladkad ng mama.
Ay, rugo.
At ang bilis nga namin nakarating dito sa aming gala.
Dahil fifteen minutes away nga lang to sa amin.
Ito ang Highland Mini Golf Course dito sa Tarlac.
Ewan ko nga bakit ngayon ko lang to napuntahan eh.
Ako, lagi kasi ako nasa bahay. Ewan ko ba.
Ay, rugo. This is located at La Puerta del Sol Highland here in Tarlac City. If alam mo yung Lucinda Campus ng Tarlac State University, malapit lang siya dito sa looban ng Highland Subdivision. At ito naman ang kanilang rate sa pagpasok dito sa Highland Golf Course. For adults, fifty pesos. For kids, thirty pesos. Siyempre si Revrev, libre siya. And if gusto nyo talaga na makapaglaro ng golf sa golf course nila, the rate is one hundred fifty pesos only. And one to sawa ka na na makakapaglaro all day long. And they are open from twelve p m to nine p m Mondays to Sundays. O, di ba ang bongga?
So after namin magbayad, nagsimula na kami maglibot dito sa Highland Mini Golf Course.
Nakakatuwa nga dahil meron silang post dito na nag indicate kung gaano ka nakalayo sa Baguio City, Subic, Baler, at marami pang lugar sa Pilipinas. At ito nga yung mini golf course nila. O diba sa halagang thirty pesos or fifty pesos, pwede ka na makapaglaro ng golf. Like that, diba pang mayaman lang yung golf? Pero dito masusubukan natin maging mayaman. At syempre hindi lang mga adults ang mag-e-enjoy dito dahil meron din silang playground para sa mga junakis natin. Kaya naman sulit na sulit yung thirty pesos na entrance fee ng mga bata, diba? So habang nag-golf-golf ka, eh yung mga junakis mo pwedeng maglaro dito. O diba nag-enjoy kayo pareho.
At hindi lang yun, mi, marami silang display na napakaganda super panalo pang Instagram.
Dahil at pang At
Ito nga ang entry ni Daddy Josh. At napakalawak nga ng field nila dito. Aside from golf course, pwede pa magtakbuhan ng mga bata dito.
pwede
Nakakatuwa dahil sa murang halaga lang, meron ng place para makapag-enjoy ang kids and parents at the same time, di ba?
eh meron
Revrev! Ah! Ah, Rev! I'm chasing you. I'm chasing you. I'm chasing you.
Ayan, may bagong park na tayong pupuntahan.
ot
Panay na mula lamakasya, ne? Ay, rugo. Meron din silang cafe dito, so kung gusto nyong kumain, pwede rin.
at
Napakaganda ng cafe nila kasi relaxing. Pwedeng kumain sa baba and pwede sa taas.
pwedeng
At napakaganda ng view na makikita mo.
merong
Merong sandbox dito kung gusto nyong paglaruin yung inyong mga kids. Basketball court, vintage bicycle, meron din ditong napakagandang tree house.
court at
Ang ganda nga nito sa gabi, sayang hindi na namin napuntahan. And eto pa yung mga display pwede nyo gawing background sa mga pictures nyo.
na super
Super Instagrammable. At dahil nagkataon na kami lang ang visitor nila araw na to, bigyan nila kami na maglatag dito sa mini golf course.
ngayong eh pinagbigyan and
Gusto ko lang naman pagapangin si Reb dahil napakaganda ng background niya, diba?
red
O diba pati babies mag-e-enjoy talaga dito kasi super accommodating ng mga caretaker.
o to
Kaya if may mga unusual request ka katulad nito, at pagbibigyan at pagbibigyan ka talaga nila.
care nako at
May mga pailaw pa nga sila sa gabi kaya super nice. Pwede rin kayong magpa-deliver dito katulad ng ginawa namin.
nagpadali
Deliver nga kami ng chicken and ng pizza.
and sa pwedeng
But if you want to try their menu, pwede naman dahil nga meron silang cafe dito. Nag-order nga pala kami ng delish cheese, favorite pizza, and bok chicken, Korean fried chicken na napakasarap.
our Korean
So dito na kami nag-dinner.
sarap. Kaya
Sulit na sulit talaga yung gala namin dito, mga mi.
eh kapasulit king thirty pesos.
Ay, rugo. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga mi? Punta na rin kayo dito. Siguradong mag-e-enjoy kayo. Yun lang naman.
Bye!
Bye!